Bayang maka-Diyos. Layunin namin maging malusog at busog ang mga mamamayan upang makarating tayo sa kaunlaran. Kami ay organisasyong tumutulong na matugunan ang pangangailangan ng bayan. Basta't malapit tayo sa Diyos, tayo ay makakaraos. Maging mabuti at laging manalangin, lagi siyang nakagabay sa atin. Buhay na maunlad ay ang pangarap ng komunidad. Community Dreams, Bayang Maka-Diyos, sa pamamagitan ng tapat at masipag na pagkukusa ni Engineer Jaime Nuñez Jr. Kay sarap pagmasdan ang mga taong masaya at may laman ang tiyan. Bakas sa kanilang ngiti, ang saya na kanilang minimithi.